Tatlong bagong kaso ng Mpox ang naitala sa bansa ng Department of Health, kaya umakyat na sa 8 ang aktibong kaso nito. Hamon sa contact tracing ang ilan sa mga nagkasakit, nagkaroon ng sexual encounter sa mga nakilala nila sa isang dating app. Nakatutok si Maki Pulido.
8 na ang active Mpox case sa bansa mula lang nitong Agosto. Sa kabuuan mula July 2022, 17 na ang kumpirmadong kaso ng Mpox sa bansa. Tulad sa mga naunang kaso, mild case ng Mpox o Clade 2B ang bagong tatlong kumpirmadong kaso. Si case number 15 ay 29 years old na lalaki, taga Metro Manila, na may mga anonymous sexual encounter o nakipagtalik sa mga hindi niya kilala bago lumabas ang kanyang mga sintomas. Case number 16 ay lalaki rin, taga Metro Manila rin, 34 years old na nakipagtalik din sa ilang partner bago lumabas sa mga sintomas. Taga Calabarzon ang case number 17, 29 years old na lalaki na may sexual contact sa isang posibleng may sintomas ng Mpox. Nag-contact tracing ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit sa dalawa sa mga aktibong kaso at isang possible Mpox case. Pero may hamon sa pagkumpleto ng contact tracing dahil nagka-sexual encounter ang mga pasyente sa mga hindi kakilala gamit ang isang dating app.
Meron kasi silang multiple sexual encounters. Pagka kasi mga ganyan, ang hirap na i-contact trace eh. So wala namang exchange of numbers and names.
Ayon kay Dr. Ron Jean Solante, infectious disease expert, maaring mahiya o matakot sa stigma ang ilan kaya't hindi magpa-test. Pero kailangang isipin na maaari rin nilang mahawaan ng mga kasama nila sa bahay dahil sa matagal at paulit-ulit na skin contact o balat sa balat.
What if they have vulnerable population at home, elderly population, those who are pregnant, those who are children, eating together, going there, sticking together every day without any protection? That can be a potential source of spread in the family.
Discharge na mula sa San Lazaro Hospital ang dalawa sa 8 aktibong kaso at kukumpletuhin na lang ang isolation sa bahay. Sabi ni Dr. Solante, pinaka nakakahawa ang Mpox kapag lumabas ang mga rashes. Pero nakakahawa pa rin ang Mpox patient habang may lesion kahit na scabbing na lang o kaya natutuyo na. 3 hanggang 4 na linggo raw bago tuluyang mawala ito.
If you still have the scab, still can be infectious.
Ngayong darating na linggo, magmi-meeting ang Metro Manila Council para pag-usapan ang paghahanda sa posibleng pagtaas pa ng mga kaso ng Mpox. Isa sa maaaring talakayin ay paano magamit ang mga molecular laboratories ng ilang LGU na ginamit noong COVID pandemic.
This is something that we will coordinate po with the Department of Health para nga ho hindi lang tayo umaasa sa iilang ospital at mas maganda nga kung kayanin din talaga ng mga local government units na mag-test through our existing facilities.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube.
Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.